Hi guys, good morning. Ayan guys, dudukutin ko yung mga itlog na.
Maganda naman kung patagal-tagal sino matalo.
Ayan guys, kunin natin yung itlog. Ayan. Ayan. Itong puti na itlog guys is doon yan sa bantam. Kinuha ko rin. Tapos ito, ipapalit ko doon sa itlog niya kasi ano, ah, ayan guys, oh. Yan, fresh na egg. Ayan. Ang dami oh. So, mag-iwan lang ako ng isa. Araw-araw naman kasi yan. Yan yung mga manok guys, oh, na nangingitlog, oh. Pangkatay lang namin yung mga yan. Kaya, itong itlog na brown, pinapalimlim namin doon sa, kunin ko na nga lahat. Wala akong itira. Ayan. Yan guys, oh, mainit-init pa. Yan yun, dami namin manok guys, oh. Yan yung mga pinapapisa namin, nakakulong. Tapos mayroon pa doon sa sulok.
Aray, bumubula.
Tapos yan.
<laughs> Bula.
Ang dami naming ano guys, oh. Yan yung mga bantam.
De.
Yun, yung black bantam yun. Yung maliliit ng manok. Kaya yung ano na yan, itong isa nakawala. Dami pala <laughs> namin manok dito, oh. Pangkatay namin yan guys. Yan. Yan oh, lalaki nila oh. Yan. Ito yung kawitan. Yan yung tatay ng mga ano na yan. Manok na yan. Yan. Ito yung itlog nila. So, araw-araw mayroong akong nakukuhang itlog dyan na apat. So, hindi na namin kailangan bumili ng itlog kasi meron na kaming mga itlog na ano lang yan, yung bantam yan. Ito yung
Nag-away sila.
ah, uh, yan oh. Yan yung mga sisiw pa. Ayun. Yung kulay black, yun yung bantam. Itong brown, yan yung mga itlog na ano, yan yung ano guys, oh, pugi-pugi namin na sisiw. Pero ano, actually is ano na yan, uh, binata na yan. Yung isa nakakulong doon, sobrang tapang kasi. Hindi mo pwedeng ihalo sa mga ano yan, ang matapang na yan, oh. Yan. Kung mabait lang sana yan, nakaka ano yan, nakakalaya yan. Kaso lang sobrang tapang. Ayan. Yan, itlog. Itlog kayo dyan. Yan. Yan guys, oh, yung mga manok namin, oh. Minsan nakakawala sila sa kulungan. Yan yung malalaki. So, okay.